Maayong hapon, welcome sa Emelende Channel. Ari may pulungkuan man, oh. Ay, magpungko man ta di, oh. Meron silang mga flag. England, Canada, Japan. Oh, may Philippines pa, oh. May Philippines pa, oh. Flag ng Philippines. Ayan. Yan, kasama ang Philippines. Yan. Indo, Australia, China. Asia. Yan. Yan, may bata man sa mga intra man siya. Kasi yan, may mga, ayan. Nagkaon ako na dati. Oh, nami man di ka may pulungkuan mo. Tapos dira may restaurant man sa piyak. May restaurant yan. May restaurant pala dyan. May restaurant pala dyan. Tapos may pulungkuan man dito. Pwede man ta di magpungko. Oo, magpungko. Tapos Tas may mga tao doon nga makaon. Pwede man ta di magpulungkuan man kung mapungko man ta di liwat. Tapos damo man pulungkuan daw, no. Waiting bala na. Ara, ara, ang damo, oh. Grabe man na sa, oy. Parang eat all you can man na sa, ara, oh. Grabe. Malantaw ta bala ko. Hindi ko kabalo kung ano na di. Ay. Parang puro siya, ano, parang ano, daw, ano ba tawag dito? Kay kadamo man sa mga ano, oh. Daw ng mga, ano, chocolate man na siya. Oh, grabe daw. Daw maniwang man ta sini. Grabe. Parang daw ano sa aton bala, inasal sa aton, mga inasal damo. Parang Halloween din sa kanila na. Ano tawag bala, oh? Parang nakakaon na kami sa usang kaibigan ko nga Haponesa. Kay kamahal man na di. Mahal na di sa, nagkaon na kami dati.